Ito yung ginawa ng kapitbahay ko upang hindi nataihan ang kanyang bakuran ng mga aso o mga ligaw na aso, asong kalye. Kaya nagsabit siya ng liquid na nasa empty bottle na kulay blue at ayan, nasa kanyang harapan ng gate at nasa gilid ng kanyang bintana, nasa tabi ng paso. Yan ay pangontra sa mga aso na gala na mahilig tumae o dumumi sa kanyang bakuran.
Oh my God!
Kaya kung gusto mo, ito ay gayahin mo upang maiwasan na ang pagdumi ng aso sa inyong bakuran. Ayan, meron pa dyan sa kanyang halaman. Good morning guys! Welcome to my channel, Bungal T V. At meron na naman akong bagong natuklasan at yan ang isishare ko sa inyo upang matutunan ninyo kung paano ba maiwasan natin ang pagdumi ng mga asong kalye o aso sa ating bakuran o sa ating harapan ng bahay. Dahil alam ko, lalong-lalo na yung mga misis, yan ang kinaiinisan ninyo at talagang alam ko sa sarili ninyo na talagang perwisyo na itong mga aso na to. Pero dapat magawa natin to ng solusyon upang maiwasan ang pagdumi ng mga aso sa inyong bakuran. Kaya dapat panoorin ninyo ang video ito upang malaman ninyo kung ano ba ang kontra para sa mga aso na mahilig dumumi sa inyong bakuran o sa inyong harap ng bahay. Kaya let's go! Simulan na natin! So, ano guys, sisimulan na natin kung paano magtimpla ng pangontra sa mga aso na pumupunta sa bakuran natin o sa harap ng bahay natin na dumudumi. Kaya ngayon, meron tayo ritong apat na empty bottle. Ayan, walang laman. Ito. Tapos, meron din tayong straw. Ito, panali. Para isasabit natin sa mga, kung may bakuran tayo, isasabit natin siya. O kung meron tayong sabitan, isasabit natin siya para makikita kagad ng mga aso na pumupunta sa harap ng bahay natin na dudumi doon. Lalo-lalo kahit gabi makikita nila to. Ito kasi ay ayaw na ayaw nila yung kulay. Kaya sila ay maiilang, kaya aalis kaagad sila. May straw tayo, tapos may gunting tayo, panggupit sa straw. Ayan, tapos ito yung ating pangontra. Ayan, powder na kulay blue. Kaya ngayon, samahan nyo ako, ititimpla natin itong powder na to sa apat na bote. Kahit hanggang dito lang yan kataas, ganito lang siya kataas. Ito ang guhit na ito sa, sa taas lang, hanggang dyan lang. So, ano guys, samahan nyo ako. Tara, timpla na natin. Kailangan malapit kayo sa gripo para mabilis ang timpla. So, isa-isahin natin to. Paano magtimpla nito?
Ayan guys, oh. Ayan. So ilalagay nyo lang naman itong powder dito muna. Lagay nyo muna rito. Ayan. Katapos, lalagyan nyo ng tubig. Ito. Hindi lang kasimple magtimpla. So, hanggang dyan lang kataas. Tapos, tatakpan nyo. Ayan. Tapos, i-shake nyo lang. Ayan, ganyan-ganyan nyo lang. Oh. So, meron na tayong isa. Isang pangontra para sa mga aso na hilig tumae sa bakuran natin. So, ayan. Tapos, timpla ulit tayo. Depende yan guys kung gaano kalaki yung bakuran ninyo o kung gaano kalaki yung harap ng bahay ninyo. Doon kayo maglalagay kung ilan na pangontra na bote na may kulay blue na powder ang isasabit ninyo. Eh sa akin kasi apat, apat na kanto lang. Yung pinagdadaanan lang talaga ng mga asong kalye, mga asong gala. Yan. So meron na tayong dalawa. Tapos shake-shake natin. Yan, ganyan-ganyan lang. Hmm, diba? So ulit. Ah. Lagyan natin tubig.
Hmm. Last. Ito. Ayun guys, okay na to. Meron na tayong apat na bottle na may powder na kulay blue. Ayan, ito na siya ngayon. So, ang gagawin natin ngayon, itatali natin siya nito. Tatali. Tali natin. Tali nyo. Sigurado guys, yung mga aso sa inyo na mahilig dumumi dyan sa harapan nyo, hindi na yan. So, ayan, nakaganyan siya, nakatali. Kailangan nakabitin siya, nakaganyan. Kasi makikita nila yan. Pag nakita nila yan, maiilang na sila. Kasi ano yan eh, parang ano yan yung mga kalabaw. Ang kalabaw naman, galit na galit sila sa mga kulay pula. Kaya ang mga aso naman sa kulay blue. Kaya ilang sila. So, ayan. Meron na tayong isang tali na. Guys, gawin nyo to. Legit talaga to. Hindi to yung gawa-gawa lang. Maraming nakakapagpatunay na nito sa mga ibang tao. Hmm. So, meron na tayong dalawang tali. Yung mga kapitbahay ko rito, ganito ang ginagawa nila. Kaya iwas yung mga aso.
So, ayun guys, at natapos na rin yung ating pagtitimpla. Kaya, ang gagawin naman natin ngayon, uh, isasabit natin sa mga kanto-kanto para yung aso na pupunta ron, maiilang at aalis, hindi siya dudumi doon sa inyong harap ng bakuran o sa harap ng bahay. Kaya ito yan guys, oh. Ah. Diba? So, ready na. So, ano? Tara, samahan niyo ako guys sa pagsabit nito. Tara, let's go! Sabit na natin to sa bawat kanto para hindi na makapasok yung mga aso na dudumi sa bakuran natin. Tara, let's go! Tara! Yan lang ang gagawin ninyo. Ayan. Ayan.
Dito sa loob mo dapat.
Saan? Hindi, dyan nga, sa labas eh, para hindi sila makaano eh. Tara, dito pa.
Yes,
Mm. Yan, tapos dito. Yan, dito. Ayan. So guys, ayun, at uh, natapos na rin yung ating paglalagay ng mga pangontra. Kaya sana marami kayong natutunan at huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel. Pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng video na aking i-upload. So, ayun guys.